Naimbitahan naman ngayon tayo dito sa Bangbangar, guys. Bangbangar, Bangued. Kainan na naman, guys. Laplapog, ano? Laplapog Bangbangar pala ito, guys. Pagkaalala ko nung bata ko, dating tinatamnan ng mga mais, gulay pa to, wala pang bahay. Pero ngayon, tignan nyo, oh. Dami ng bahay, guys. Halos puro bahay na. Yan, dito tayo napunta ngayon. Medyo inimbitahan tayo sa isang kainan na naman, guys. Puro kainan na napupuntahan natin ngayon. Kaya puro kainan ang upload natin. Shout out mo, shout out mo ni baka mo. Oh. Nasib. Shout out mo ni baka mo.
Shout out sa'yo, Catherine Bernardo.
Uy.
<laughs> Miss you, balik ka na.
Daniel, Daniel Padilpat ka ngarud. <laughs> Shout out mo mamang mo. Bahay ito ng ano, bale bayaw natin, guys. Doon sa kabila yung ano, may handaan. Graduation ulit, guys. Yan, bale bahay din ng bilas natin. Bilas ko, guys. Pinsan ni misis yung misis niya. Yan yung handaan.
Sige na, bayaw. Pila na tayo.
Oo. Kain muna tayo, guys. Ano? Maya na lang natin ituloy. Pagka ano, kain kumakain, no?
Dami na naman foods dito guys. Daily na lang tayo may natin na handaan.
Christopher? Saan?
Eh, may-ari ng bahay guys. Balay ipag natin. Anak niya yung graduate. College di? College? Fourth year college. Ah, nakagraduate yung anak niya ng 4 year college.
Pwede pala yun, Tuy. Diba? Pwede pala yun? Transmitter? Grasin?
Maya na lang natin ituloy. Kakain muna ako guys. Oh, madam.
Yay!
Shout out, shout out ka.
Shout out!
Ng kusina tayo guys. Dito tayo sa kusina ngayon. Dito na tayo kumain. Mga kamag-anak ni Mrs. guys. Kamag-anak ni Commander from Malibcong. Ante, greet.
Hi, kamu ano, ma'am?
Ante Bebeng.
Hello ulit. How are you?
Amin nga agbuybuya ko nang.
Amin nga agbuybuya gaya. Shout out.
Sige, madam, greet. Shout out. Shout out mo yung ano, one and only.
Filmino.
Adi kano mi
Oh, madam, shout out.
Ay,
Adi.
Mangan yan, apo, mangan.
Kain muna kami ng mga kasakmul.
Yes, kain muna.
Dinaldalam, guys, sa Tagalog, igado. Yan yan.
Kasakmul.
Manok gawak na. Naayang ako mga
Apretada.
Baboy na apretada.
Elet sa nim.
Kaldereta pag kambing, pero pagka baboy, apretada, guys. Adobo.
Mabuyak man yung vlog na.
Dinuguan.
Pagkabonong pre. Iman, parang ko nung
Valenciana ang tawag sa amin na ito. Ano ang tawag? Ano ba sa Tagalog? Parang nakalimutan ko. Pero ano, masarap na ano yan. Valenciana kasi sa Ilocano yun. Pasta. Parang pasta ata sa Tagalog, guys.
Sa Tagalog.
Nena, guys. Shout out mo nila kayo mo.
Pailan na ano? Pailan na ngaran.
Oh, ah.
Ako ti signal ito na.
Malaki no, agawid. No, agawid. Oh, ante. Shout out mo, ante. Sino ti kuam, kablawam.
Kablawang kayo amin, ah.
<laughs> Amin nga taga Malibcong, ah.
Wow, namin nga taga Malibcong. Kablawang kayo amin.
<laughs> Auntie Manda, guys.
Awan kayo pay ito.
Shout out mo, Auntie Naging ka.
Wala. Anya ti shout out ko?
Anak mo. Yung mga anak mo, Auntie.
Ay, shout out kadagitay anak ko, da Glenn jay Canada, ni Nico jay Umnap, ni Mema jay Hong Kong.
Oo, oh, yan. Mga anak ni Auntie Delia, guys. Dami pa rin tao. Ay. Tapos na tayong kumain, guys. Yun na lang, guys. At hanggang dito na lang. Yun. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Ito ang inyong Tito. Tito Jun M TV. And thanks for watching, guys.